O diba, sabi sa inyo, huwag mawala ng pag-asa. Ikaw, i-check mo to kung meron ka na din ng updates na ito sa Ads on Reels. Pasa saan ba at lalaki din ang kita basta gumagawa ka lang talaga ng original na video. Ito yung bagong update niya guys. So tingnan nyo. Kung naka-receive kayo, tingnan nyo doon sa inyong mga uh, professional dashboard. Because you've consistently uploaded original engaging reels, you're currently getting a boost to your Ads on Reels earning rate. O diba guys? So sign na ito guys para lumaki ang ating mga kita sa Ads on Reels. Babalik ang, ang malaking kita sa Ads on Reels. Kaya ano pa ang inaantay nyo? Sipagan nyo nang gumawa ng mga original na videos, engaging na videos, para naman magkaroon ka ng free boosting kay Facebook na hindi mo na kailangan magbayad. Si Facebook na mismo ang magbo-boost ng iyong mga video para tumaas ang ating kita ulit sa Ads on Reels. Follow for more!